Yon, good morning mga idol. Mga guys, good morning po sa inyo. Sa aking mga subscribers at mga silent viewers at sa mga bagong nag-subscribe po sa aking channel. Maraming salamat sa inyong suporta mga idol. At yun na nga, nandito na naman tayo sa ating trono. At tayo'y, ano, dito na naman tayo gagala sa Kamaynilaan mga idol. At ang biyahe natin ngayon ay papunta tayong Carmona, Cavite. Pick up po namin to kahapon, tapos uh, tatransfer kami sa may ano, Carmona, Cavite mga guys, boundary ng Biñan. Yon, shoutout sa inyo at sa mga silent viewers, sa mga subscribers at sa mga ating mga magigiting na O F Ws dyan. Shoutout po sa inyo mga guys. Sana nasa, mababu- nasa mabuti at nasa maayos kayong kalagayan. Pasensya na kayo mga idol, medyo nabubulol tayo. Ano ba naman yan? Alam nyo naman po, basta mga probinsyano. Yon, shoutout dyan sa mga probinsya natin at sa saan mang kayong lupalop ng mundo. Lalong lalo na dito sa Pilipinas. Yung mga lugar na naapekto ng ano, bagyo. Yan mga guys, dito sa Kamaynilaan, nandito tayo ngayon sa may Pasay. Naulan na. Yan, tingnan nyo naman mga guys, halos hindi na matuyo-tuyo dito yung aming parkingan. Panay-panay na kasi ang ulan mga idol at talagang ano na, lata na talaga natin na nandito na talaga yung mga bagyo-bagyo na yan. Labas-pasok na sa Pilipinas. At kagabi nga, kagabi bago tayo makarating ng bahay, wala. Ang daming ulan na nasa lubungan natin. Kaya ganun talaga ang buhay mga idol, laban lang tayo at walang susuko sa buhay habang nakatayo pa. Habang nakakatayo. Yun. Walang susuko, walang atrasan, go lang tayo ng go. Yun, shoutout dyan kay si Badong, kay Farmer Boy T V. Yun, shoutout sa inyo mga idol at kay Maskarang Vlogger, shoutout kay twenty Wheels T V, ay The Hunter N P, shoutout sa iyo. Kay ano, kay Yours J Adventure, shoutout sa inyo idol. Samshay Tan, Samshay Channel, Millet Vlog and Princess Freya. Yan ma'am, maraming salamat po sa inyong suporta. At kahit pa bihira na lang tayo pasilip-silip dyan, patuloy pa rin kayo nagsusuporta sa akin. Shoutout sa inyo ma'am, Ma'am Millet at kay Princess Freya, shoutout po.
So ayun na mga idol, nandito na naman tayo sa ano, eh, S L E X. Ah, dire-diretso na tayo doon sa ating transferan. Tapos mamaya, ah, tapos mag-transfer, may pick up po uli kami. Nandito na ulit tayo sa ating unit mga guys. Yan, hataw si bus tsaka si trailer ah. Dahan-dahan lang mga daddy. Yan yung kasama natin mga guys. Yan yung paborito natin. Nandito na naman, sumakay na naman dito sa atin. Bibihira lang yan sumakay dito mga guys kasi pinag-aagawan yan eh. Hindi na mamansin ah. Medyo suplado to ngayon.
Gago!
Ano masasabi mo sa ating mga subscribers, idol?
Diyan lang kayo, dito lang kami.
Ayun.
Ingat kayo.
Grabe naman, wala ma wala man lang good morning.
Ah, good morning. Ingat kayo dyan, ha?
Oo, grabe naman yan.
Ah, ingat kayo.
Ah,
Ingat din kami.
ah. Lagi lang kayo mag-iingat mga idol sa anumang trabaho ang ano natin sa araw-araw. Lumaban lang tayo ng patas para wala tayong masasagasaang ibang mga nilalang. Medyo makulimlim mga guys ang panahon. Masarap bumiyahe. Hindi nakaka-stress. Update ko kayo mamaya mga guys pag nandun na tayo sa ating ano, ah, pagtatransfera nito. Papuntang Visayas to mga idol ang ating pangarga ngayon. Mamaya yung babalikan namin doon na pangarga, Visayas uli, papunta naman yung Boracay.
Nakita.
Tsaka yung sa ano, Katik, Caticlan.
Malayo.
Yan mga idol, at nag-umpisa na kayo magdiskarga dito. Yan. Yan yung machong macho na checker namin. Yan, may isa pang macho na lumabas. Mas macho na pala tong isa eh. Grabe, akala ko nag-iisa lang. Grabe naman yun. Katawan na yan. Sus Mario po.
Gunggong! Barilin kita sa mukha eh!
Oh! Whew. Parang yan yung dati sa Ermita nakikita ko ah, tuwing gabi ah. <laughs> <laughs> Nakakagulat naman katawan nito. Walang pagbabago. <laughs>
Ilan na yan?
Yan yung habulin ng mga ano, yung mga berde ang dugo. <laughs> Ang ganda ng motor nito mga guys, oh. Kymco. Laki ng rotor disc niya. Quick tour tayo dito. Wow. At ang kagandahan nito mga guys, ano, kadena siya, oh. Scooter siya mga guys, pero kadena, oh. Ang laki ng kadena. Ah, di radiator na rin pala siya mga guys. Tapos tingnan nyo yung shock niya nandun sa gilid. Ang ganda. Kymco. Ano kayang Kymco to? Walang pangalan, basta Kymco lang. Ah, K R V. Yun mga guys, ang pangalan niya, oh. K R V. Ayos, maganda. Ano na yan sunod do?
Ano, six zero seven.
Bacolod ba yan?
Luis pa rin.
Ay, Iloilo.
one hundred thirty-nine.
Ayan. Yung mga pangarga natin mga guys, punong-puno ang ating truck.
Unsi na lang.
Yan mga guys, pabalik na tayo. Na tayo pipick up na uli. Empty na uli tayo mga idol. At ang oras natin po ay alas onse pasado na. Doon na lang kami kakain sa Chowking.
Hindi oh.
Oh, ililibre daw sa atin yung paboritong checker.
Eh, siyempre, alam ni Gido yan.
Nanalo kasi sa ano yan eh, nanalo sa Weteng.
Eh, pa yun. Ito na yan.
Oh, ibang klase ang panahon mga guys. Makulimlim pero mainit. Dito maaraw, doon sa kabila, hindi mo maintindihan. Sigurado to, mamaya to, uulan na naman to. Yan, malapit na nga matapos yung road widening nila dito mga guys. Dito na to banda sa may ano, ah, San Pedro. Yan.
One eternity later.
Yan mga guys, magandang hapon. At ito na yung na-pick up natin. Kinikrate na namin. Wala, mahina ngayon ang order ng mga store mga idol. Mga guys, papunta po ito ng ano, Gensan. Shout out dyan kay Mami D. Sa nanay ng aking tropa. Brad, shout, Brad, kaway-kaway ka kay Mami D. Yun. Yan. Kamag-anak po yan ni Mami D.
Paano masabi?
Ayoko talaga. Ayoko na.
<laughs> Sige nga Brad, mag-shadow fight ka nga, be. Patingin. <laughs> Ayan lang. Shout out mga idol at mga guys.
Kala ko sino, kala ko sino mamili.
Ito yung tapos natin ng Carmona. Pag pick up natin, ito yon. At uh, diretso ulit kami pick up. Ah, transfer. Sorry. Yon, ito na lang natira mga guys. Wala na. Wala. Kasi pahabol lang kasi yung pick up. Kasi ano daw, konti lang. Yan, pinupukpok na ni ni ano ni Mamang Mamang Dionisio. Ah, ang galing. Woo! At yun mga guys, hanggang dito na lang. At uh, maraming salamat po.
Walang ulo. Walang ulo.